Isang pinagpalang araw po sa inyong lahat. Ito po ang Pastor Andrew Franco ng One in Christ Fellowship Missions International. At samahan niyo po ako sa isang panalangin para po sa ating mga kabataan. O Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, patuloy kaming nagpupuri't nagpapasalamat sa inyo sa araw na ito. At tunay nga na ikaw ang madakila higit sa lahat sa buhay ng bawat kabataan sa mga oras na ito. Kami po ay lumalapit sa inyo at dinudulog po namin ang bawat kabataan ng aming mga simbahan sa oras na ito. Dalangin po namin na anumang gawa ng kaaway sa kanilang mga buhay ay patuloy na winawaksi namin yan sa pangalan ni Jesus. Dalangin namin na bigyan niyo po sila ng mas malalim na konbiksyon para gawin ang nararapat at tama. At dalangin po namin ang kanilang bawat desisyon sa mga oras na ito, sa kabila ng mga hindi magagandang balita at impluwensya sa paligid at sa mga bagay na nangyayari ngayon sa ating bansa. Patuloy po namin silang inilalapit sa inyo na ikaw, Panginoon, yung mag-ingat sa kanilang mga puso at sa kanilang mga isipan. Dalangin namin na mas lumalim pa ang kanilang konviksyon sa pagsunod sa kalooban mo nang naaayon sa iyong mga salita. Maging ang bawat kabataan ng bansang ito, Panginoon, ay patuloy po namin itinataas sa inyo at patuloy kaming naniniwala na ang pag-asa ng aming bayan ay nakasalalay sa buhay ng bawat kabataan. At dalangin ko po, Panginoon, na ilayo niyo po sila sa mga masasamang elemento kagaya ng mga droga at mga hindi magagandang impluwensya na napapanood sa mga teknolohiya sa panahon ngayon. Dalangin po namin na ilapit niyo po sila sa inyong presensya. Dalangin po namin magkaroon sila ng bukas na puso para tanggapin ang katotohanan ng inyong pagliligtas sa mga oras na ito. Dalangin din po namin, Panginoon, ang leadership ng bansang ito kasi naniniwala kami na mahalaga yung impluwensya ng liderato ng bansang to para sa aming mga kabataan. At naniniwala kami, Panginoon, na meron pang pag-asa para sa aming bayan. At dalangin din po namin, Panginoon, ang maging ang mga kabataan sa buong mundo na may mga struggle sa mga oras na ito. Dalangin po namin na ikaw din, Panginoon, yung mag-ingat sa kanilang mga puso, O Diyos. At dalangin din po namin, Panginoon, na patuloy kayong umabot, Panginoon, sa mga kabataang ito. Mangusap kayo, Panginoon. At patuloy, Lord, na ikaw din ang magpadala ng mga tamang tao para gabayan, Panginoon, ang aming mga kabataan. Marami, Panginoon, na nagtatangkang nakawin, Panginoon, yung mga magagandang naitatanim sa kanilang mga puso. Pero naniniwala kami, O Diyos, na mas makapangyarihan ka. At patuloy, Panginoon, na ang pag-iingat mo, Panginoon, sa aming mga kabataan sa mga oras na ito ay ang kanilang tunay na panghawakan, Panginoon, ay ang inyong mga salita. At minsan pa, patuloy kaming nagtitiwala sa inyo, Panginoon, at patuloy, Panginoon, na iniaasa po namin sa inyo ang buhay at ang pag-iingat, Panginoon, sa bawat kabataan sa mga oras na ito. Minsan pa, binibigay po namin sa inyo ang pinakamataas na papuri't pasasalamat sa tanging pangalan ng inyong bugtong na anak na si Jesus. Amen and amen.